Dito na ako sa loob ng Philippine Market. Marami ditong Philippine product. Ayan, may Argentina. May mga corned beef, pure food. May mga luncheon meat. Ito nga sardinas, may Youngtown. 5.50 isa. Dito. Ayan, may mga tuna. May mega tuna. Ayan. Ah, ito pala yung kaso. Akala ko kamukha to ng Saba. Hindi pala. Ewan ko to. Parang 5.5 na fried sardines. Okay. Ito yung bibilhin kong patis. 10.95. Ito kasi mura, hindi nga masarap. Mas masarap to. Merong may Datu Puti pa ako. Tapos, ano to? Ah, chili paste. Ay, may bagoong. Yan. May mga bagoong dito, yan. Ito kasi less 18. Pag maliit, 5. Meron pa naman akong mga toyo at suka. Next week na lang siguro. Next time. Ayan, may mga palaman din dito. Kaso maitim na rin. Saka Cheez Whiz. Pag nag-spaghetti ako, 11.95. Tapos ito may mga banana ketchup. Kompleto naman dito. Saka na lang ako bibili pag kailangan ko. Ito mga Indomie, kaso na-acid na ako dyan sa Pansit Canton, kaya hindi na ako ganong nagkakakain yan. Ito. Naubos na sa bakala to eh. Wala ko ng dalawa.
Ayan may mga pansit, bihon. Meron ditong mga EQ. Ayan, may mga luglog, bihon. Ayan o. Ang dami. Kompleto dito. Ito naman mga, ayan, pag naghalo-halo ako, dito na lang ako bibili, nakaluto na siya. Mga ano, langka. May ube, beans, munggo, sago. Kompleto, panghalo-halo. Meron na mix yan eh. Ito, mix. May makapuno, may kaong, mga Mr. Gulaman. Diba, kompleto. Para ka lang din nasa Pinas. Doon na muna ako sa snacks. Ano ba ito? Special offer. May kasamang biscuit. Ano magkano? Ayun o, top. 995. Yung mga Hansel, Skyflakes. Ayan, mga candies, Max. Di ba? Kompleto dito. Kahit sa mga snacks, kompleto. Ito pa nga, eh, may langka eh. May lollipop pa. Ano to? Pang Indonesia yan. Yan, may cupcake. Wala nang cheesecake. Ubos na. May mga pita pa nga. Ayan, puro cupcake. Ayan, may sugo, mga mani, boy bawang, dingdong. Kasi boy bawang. Onion ngayon sa taas. Ito pa nga merong ano, tawag dyan? Goldilocks, 595. Mga nagaraya. O, ayan yung boy bawang. Tapos may mga clover. Yan o. Ito cheese 295 cheese car. Parang mura. May mga may ganun. Ito naman kasi hindi ko siya type eh.
Sawa na rin akong kumain ng mga chichirya dito. Ewan ko ba? Mas gusto ko pa yung fish cracker na kilo-kilo, yung dilaw, yung nabibili na nire-repack. Yung mga tuyo nga dito sa Kadilis eh. Ayan no. 450. Ito kasi matitigas. Ayan, dilis. Masarap yung dilis. Kaso nga lang, mamamaho dun sa bahay pag nagluto. Maamoy nila. Nagreklamo sila sa amoy. Ito yung heavy oh. Dito isang damakmak, isang pack na malaki talaga. Walang maliliit. Hindi kagaya sa Pilipinas, nakatarya-tarya. Eh dito, isang balot na malaki ganyan. Ano. Ito, may maliliit. Minsan, niluluto ako niyan. Ito naman mga ano, yung mga snacks nila. Ibang lahi. Ayan, patatas, mga ano. Bili muna ako ng isda. Doon. Isda tayo. How much kilo crab? Hindi, how much? Ha? Pampulos?
25 yeah.
25. 22. 31 hipon. Ito, 48. Ang lalaki ng isda. Ayun, bangus. 26. Ito, 24. Ito, tilapia, napakalaki. 7. Ano ba yan? Tuna. Yung pinakamalaki. Ito kaya, ito. This, 1 kilo? This.
1 kilo?
Yes, 1 kilo. Maghipon kaya ako? Ayun, pusit. Bili nga ako kalahating kilo nito. Baden, half kilo. Ano ba? Mas 48 ang mahal.
Ito ang kilo nila dyan. Ito ang beef. Russia, 42. Asa Brazil? Masarap Brazil. Chicken, oh, chili. Masarap Brazil na beef. Ito Pakistan yata ito. Ito pa naman. 18. Ito yung masarap panglaga. Ay, pang bulalo. Oh, ito. Tapos may tuwalya din. Pang kare-kare. May hotdog dito. Kas 25 half kilo. 44 ang ano, 1 kilo. Yung tahong ang hindi ko kayang bilhin talaga. Ito almost 45 riyal. 1 kilo. Oh, mahal. Quality naman yan. Ang mahal ng tahong. Meron din kunwari gawang Pinas. Kunwari lang yan. Dito lang din naman gawa yan. Pinapangalanan lang nila ng Pampanga. Ganyan. Ito original kasi bumili na ako minsan nung nakaraan. Kaso hindi ko, ito yung mga ganyan, hindi ko ano yung lasa. Hindi ko gusto. O meron ding ano dito, Tita Sofia. Kaso, <laughs> bumili ko nito, inubos ko talaga isang kainan. Tapos nagtain naman ako. Ito turon. 18. Oh, ano yan? Yema cake. 39. Yung hopya, 12. Ay. Oo nga. 12.95. Ilan ang laman? 10 yata yan. Oh, ayan yung mga ano nila, longganisa. Na-try ko na yan. Hindi masarap. Para sa akin, hindi masarap. Ayan, may ano yan? Ang tawag yan? Ano yung longganisa? May mga tapa, skinless kunwari, gawang Pinas. Ayan ang pangalan. Kabayan Food. Saka ito, natikman ko na rin yan. Meron pa nga dito ang dahon ng kalabasa, dahon ng saging. Natikman ko na rin to eh. Hindi na masarap.
Oh, may pasuman din sila. Oh. Kasaba. Kasaba na suman. May buko din kaya lang. Nung bumili ko nito matigas. Ito grated kasaba. May mga kasaba rin. Kamoteng kahoy. Kamoteng kahoy yan. Yung mga saging na saba. Yung saba. Magkano? 9.95. Diba? Ito, 5.50. O ayan na, may mga ano din dito, Shanghai kunwari, saka fishball. Mga na-try ko na kasi yan eh, kaya hindi ko na ulitin. Tinatry ko lang, tapos pag hindi ko gusto, hindi ko na ulitin. Tapos, oh, meron din dito mga coconut. Ayan, di ba? May ano yan, may pulp. Pero di ko rin gusto. Na try lang. Ayan, doon tayo sa gulayan. Ito nga pala, pag type mo mag-salad. Uy, naka-promo. Ewan ko ba kung promo yan, fruit cocktail. Pero mas gusto ko yung fresh na fruit. Kasi ganun din naman. Bumili ka na lang ng fresh. May maraming papayang tinda rito. Mga mansanas, mga ano, fresh, mas okay pa. Diba? Ay, yung mga delata. Ewan ko ba kung promo yan. Punta muna tayo sa tinapay section muna bago sa gulayan. Oh, may coffee na pang Dunkin. Kano greatest? 12.95. Mga coffee ko, ayan na dyan, 16.95. Doon tayo sa tinapay. Ito, pandesal. Kaya lang, mahal yata. Coffee na onion. 7. Sus. Ano ba ito? Durian. Ang haba. Ano to? Parang ano siya. Ah, hopia naka-slice. 5.95. Ito yung may hotdog. 7.50. Ito ube.
May putok din. Putok. Choco German. Parang ano siya. May Spanish dito eh. Oh, top. Ito na sila ba? 550. Yung puti. Ito yung pandesal. Ay, Spanish. Ito yung mga tinapay dito. Yan. Ito na yung mga dry, mga icing. Mga dry na bread. Ito, ano ba yan? Tawag yan? Parang cake. Yan. May mga pa-cake din dito. 49. Ano, 49. Ito 34 sa baba. Ano? May slice. Magkano kaya? Hindi ko alam. Ah, 550 isang slice. Ayan. Meron ding ano dito eh. Lutong pagkain. May pansit. Magkano yan? Pansit. How much pansit? This?
نص كيلو 16 ريال.
Lagi na. 10 riyal. 10 riyal bas.
10 riyal?
Anong ulam yan? Parang kaldereta. Mayroong cream. Ano yun? Ay, yung munggo yun. Munggo yan na durog. Kain nila yan. Ito yung biryani chicken. Ano ba to? Ano ba isa? Rice, eh, rice ka. Ano ba yung Malabar chicken biryani? Marami kasing klase yung biryani. Ito fried chicken. Ito yung samosa. Chicken flavor. Marami din flavor ang samosa. Ito bumili na ako niyan, di ko type. Fried chicken. Oh, meron din pala ditong kimchi. Kaso 15.50 mahal. Di saka maanghang yan. Kinikilo dito. Ang kinikilo yan. Yung binili kong pansit, 16 riyal, half kilo. Half kilo. Okay. Thank you. Pansit. Ready to eat.
Ito yung itlog na native yata yan. 28 riyal. Ah, ito yung parang lasang gamot. May mga native ba yan? 21.95. Meron din ditong itlog na, ito pala yung native. 23.50. Itlog ng Itex, 20.95. Itlog na pula yan. May tokwa din. Ah, magkano to? Ito gusto ko. Kaso hindi ko alam luto yan. Ito tokwa. Tofu. Merong toge. 3.95. Hanap ko pechay. May pechay dito. Ah, ito yung pechay. Bili ko na. So, magkano kilo? 7.95. Dalawang balot. Tapos, pandan na. Ano pa ang pandan? Saan ba pandan? Pandan. Mala. Ito, meron ditong ano. Ang tawag dito, lemongrass. Huwag ka dyan. Ito yung sinasabi ko dati na binubunot lang sa bukid. Ano yung kung ano yan. Meron nga din saluyot dito. Oh, malunggay. Oh. 2 riyal. Kaso malalanta lang, hindi ko pa kailangan. Pwede namang kumuha. Ah, ito yung rosemary. Ano? Pandan? Dito, oh, ganyan sila, oh. Kung bumili sila nito talaga, napakadami. Kasi niluluto nila yan, ginigisa. Ewan ko paano luto. Ito, kangkong. Yeah. Wait. Kaso may kangkong naman dun malapit sa akin. Diba ang ganda, Chinese kangkong. Kaso yung talbos nila, kasama baging. Oh, yung makita yung talbos, kasama kasi baging eh. Ang ganda yung kangkong dito, madahon. Hindi katulad sa Pinas, puro tangkay. Ito yung sa bukid. Ano ang tawag dyan? Ito yung parang ano, ganun pa pandan. Ayan, maraming prutas dito. Ayan, may avocado. Ito yung mangga, Pakistan. Medyo mahal, tapos di naman masarap.
Ang daming mga kamote, upo. Yung kundol dito. Alam ko kundol to eh. Ewan ko paano luto ginagawa dyan. Yung kalabasa. Kamatis na hilaw, kamoteng kahoy. Tingin ko walang pandan. Dati parang nakakita ko eh. Ito, target ko, pakwan. Magkano? Mahal naman. Maputla na, mahal pa. Grabe, mahal. Ito pomegranate to. Ito naman, ngunguyain mo lang ng ngunguyain, tapos tatapon mo yung buto niyan. May buko dito. Halos 15 riyal. Mahal, no? Mga kabuti, may pinya, magkano? 17. Ayun, sampalok. Oh, may puso rin ng saging. 595. Ito yung sasabi ko, ang pinakamangga talaga dito na Indian mango. Iyan. Egyptian mango yan. Malaki. Walang pandan. Ano pa? Pandan, wala. Gagawa kasi ko na sa malamig na pandan flavor. Ang putla-putla eh. Avocado. Wala. Teka, suriin ko mabuti. Alam ko may pandan dati dito. Baka mayroon pang nasingit. Mayroon din ditong apple cider. Yung chia seed, nasaan? Umiinom ako ng nakaraan yan eh. Ang mahal-mahal nga lang. Di naman effective. Kailangan talaga may exercise. Ako, anong buto yan? Wala nang chia seed kaso mahal eh. Yung mga apple cider. Dito ako sa, diyan ako namili sa Kabayan Market. Tapos sa Center Point.